Nakita ko lang to mga kapatid, no, na tila baga nasuspend itong dalawa na executive ng G M A. Kung di ako nagkakamali, silang dalawa yung may kinalaman o doon sa issue ng anak ni Niño Muhlach. No, parang silang dalawa yata yun, no? Well, kung totoo, kung, kung totoo, ano, na sila ay may ginawa na hindi kanais-nais dun sa bata na uh, nabalitaan na siguro ng karamihan sa atin, hindi na siguro sila dapat ibalik ng G M A. Dapat yung mga network magkaroon ng uh, conscious effort na linisin yung hanay nila eh. Diba? Kasi kung natatandaan nyo sa A B S C B N man yata yung penthouse. Yeah, yeah. Yung mga, yung mga executives na ano eh. Alam nyo, using your power para makapang-abuso ka ng iba. Yan ang pinakamasagwang pamamaraan para makuha mo yung gusto mo. Kasi parang ako ha, ako, kung ilalagay ko yung sarili ko, meron akong bet na babae, no? Tao lang din ako eh, hindi naman ako nalalayo sa kanila, makamundo, di ba? Makamundo tayong lahat. Meron ako kunwaring gustong babae, tapos kunwari ano ako, executive ako sa isang, uh, o ako, a, apo, si, apo ako kunwari ni Goson, mga ganyan. No? Parang nakakahiya na ako, mahihiya ako sa sarili ko na nagustuhan niya lang ako o pinatulan niya lang ako o inabuso ko siya. Di ba? Lalong-lalo na yung inabuso, inabuso mo, yak, di ba? Pero nakakahiya sa sarili na parang pinatulan ka lang dahil may pinramis ka na pasikatin mo siya o ano, inabuso mo lang yung power mo na parang kung hindi ka, hindi ka nakaupo doon, kung nagtatrabaho lang ako kunwari somewhere, eh hindi naman ako papatulan noon. Nakakahiya yun. I mean, wala kang self-worth nun eh, na kailangan mo pang mga abuso ng kapwa. Wala, parang, parang ano ka, parang ano ba yun, walang papatol sa'yo. Di ba? Parang, ganun dapat yung mindset eh. Kaya nga ako, if I may just share, no, hindi ako pwedeng rapist. Kasi pag yung babae, ayaw, based sa experience ko, kunwari hindi niya feel, lalandiin ko. Si Junjun is, wink! Wala. Wala, wala talaga. Hindi po pwede yung, hindi, na, nakakawala ng self-worth yung pag ayaw ka, o may pilit. Ganun lang kasimple yun eh.
You respect yung kasama mo and at the same time, it's a form of self-respect, di ba? Na nirerespeto mo yung sarili mo na pag ayaw sa'yo, huwag mo ipilit. Di ba? Na ang gusto mo lang, eh yung gusto mo din. Yung gusto ka din, di ba? So, siguro yun, shinare ko yung, yun para yung mindset sana sa mga makakapanood, maitanim yung ganong mindset na huwag nating ipilit pag ayaw. Huwag natin gamitin yung kapangyarihan natin para mang-abuso. Kunwari, ikaw ay teacher o kung sino pa mang person in authority ka o pulis ka, ay hindi ko gagamitin yung pagiging pulis ko para mang-abuso. Kasi ginagawa ko lang naman yung trabaho ko, ipagtatanggol ko sila. Pag hindi naman ako naka-duty at nagsiga-siga ako dyan o nambastos ako ng babae, eh, bukod sa pwede akong kasuhan at balikan, eh, talagang nakakahiya. Nakakahiya sa sar- kahit sa sarili mo, dapat mahiya ka. Nakakahiya. Parang ano ka ba, pagkapangit-pangit mo ba at kailangan mo pang mang-abuso? <laughs> Anyway, and at the same time naman, uh, hindi ko alam kung may anak ba tong dalawang to. Parang wala, no? Bakla yata sila, eh. I don't know, no? Nothing against sa mga bakla, no? O kung sino man, nothing against. Kaya lang, kung ako, sa anak ko gagawin yan, baka hindi maganda ang mangyari sa kanila. At sa akin din, dahil malamang makasuhan ako, makulong ako. Pero bago ako makulong, maghihirap ng matindi tong dalawang to. So, kung sakali lang, mag, mag-sorry, mag-repent, ah, uh, mahirap kasi makulong eh. Magpakumbaba, magbalik loob sa Panginoon. The best. Kasi minsan yung mga ganito, wake up call eh. Kung matagal mo nang ginagawa yung ganyan, kunwari, ginigising ka, kinakalabit ka ng Diyos na, oops, tigil mo na yan, tigil mo na yan. Di ba? Manligaw ka ng mga ng mga lalaki kung gusto ka, patulan ka. Pero yung mga abuso ka or you will use, for example, yung iyong authority para makapang-abuso dahil may gustong umangat sa buhay, eh, nakakahiya yun. Pagkapangit-pangit mo na nun, talagang hindi ka kapatol-patol talaga nun, talagang nakakahiya. Nakakahiya. Ang, ang magandang strategy, maging mabait ka. Kasi kahit anong itsura natin, kung mabait tayo, may magmamahal sa atin. Anyway, God bless you.